Noong ika-12 ng Hulyo taong 2016, nagbigay ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague ng makasaysayang desisyon pabor sa Pilipinas, isang matapang na David sa kanyang legal na laban laban sa dambuhalang Tsina. Malinaw na tinanggihan ng tribunal ang malawak na mga pag-angkin ng Tsina sa South China Sea, na idineklarang walang basehan sa ilalim ng internasyonal na batas. Ang makasaysayang desisyong ito ay nagpatibay sa mga prinsipyo ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at muling kinilala ang mga soberanong karapatan ng Pilipinas sa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ. Ang desisyon ay isang malaking tagumpay para sa Pilipinas, na nagpapatunay sa matatag nitong paninindigan laban sa agresibo at iligal na mga aksyon ng Tsina sa rehiyon. Natagpuan ng korte na nilabag ng Tsina ang mga karapatang pandagat ng Pilipinas, na humahadlang sa pangingisda at paggalugad ng langis, pagbuo ng mga artipisyal na isla, at nagdulot ng hindi na mababagong pinsala sa kapaligiran sa dagat. Ang desisyong ito ay isang mariing pagpapatibay sa batas, hustisya, at mga karapatan ng mga maliliit na bansa na ipagtanggol ang kanilang soberanya laban sa pananakot ng mas makapangyarihang mga kapitbahay. Sa kabila ng malinaw at mapagpasyang desisyon, matigas na tumanggi ang Tsina na kilalanin ang awtoridad ng tribunal, patuloy ang kanilang iligal na mga gawain sa pinag-aagawang mga katubigan. Ang hayagang pagwawalang bahala na ito sa internasyonal na batas at sa mga karapatan ng Pilipinas ay nagdidiin sa kahalagahan ng pagkakaisa ng mga bansa sa pagpapanatili ng mga prinsipyo ng katarungan at hustisya. Ang tagumpay ng Pilipinas sa The Hague.